magwapo haburi, Makain. mula namin. wala nila guys. yan siya Thor's pare mama, pare nasa, magkain din guys. si Andin, magwapo. adi anak ni, kabilang bahay. yang si Iron layak <laughs> Hi hi guys shout out mama shout out anak mama ngani ni mami. mami shout out kan mami <laughs> good pemakain yan guys yẹlẹẹrin <quila> ni.